Anong ganap sa mundo ng showbiz? Humarap na sa Senate hearing ang dalawang G M A independent contractors na sina Jojo Nones at Richard Cruz kaugnay pa rin sa isyu ng sexual harassment na inireklamo laban sa kanila ni Sparkle artist Sandro Muhlach. Isinagawa ito ng Senate Committee on Public Information and Mass Media na pinangungunahan ni Senator Robin Padilla, kasama pa sina Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, Senator Bong Revilla, at Senator Joel Villanueva. Iginiit ni Richard na hindi sila executive ng G M A at wala silang kapangyarihan sa mga artista nito. Itinanggi rin niya ang umano'y akusasyon laban sa kanila ni Sandro.
Opo, kami po ang independent contractors ng G M A Network na tinutukoy sa mga online post na kumalat noong mga nakaraang araw. Subalit, hindi po kami gumawa ng kahit anong sexual harassment or abuse laban kay Sandro Muhlach. Sa pagkakataong ito, sa, sa pagkakataong ito, sa harap ng iyong lahat, mariing tinatanggi po namin ang lahat ng mapanirang akusasyon na ito laban sa amin. Kami po ay hindi executives ng G M A Network tulad ng mga lumalabas. Taliwas sa sinasabi sa online, wala po kaming kapangyarihan or impluwensya sa network, lalong-lalo na sa mga artista nito.
Ayon naman kay Jojo, nalulungkot at nasasaktan daw sila sa mga nababasa at naglalabasang balita at posts laban sa kanila, na tinatawag silang bakla at abuser. Sey niya, oo't bakla raw sila subalit hindi sila abuser.
Hindi naman po namin itinatangging bakla kami. Sa katunayan, ang pagiging bakla namin ang isa sa mga dahilan kaya kami naging creative, artistic at nagkaroon ng skills na kailangan sa industriya. Buong buhay namin, ginamit namin ang pagiging bakla namin sa maayos na paraan para maitaguyod ang aming mga pamilya. Kaya napakasakit sa amin at sa aming pamilya na mabasa ang aming mga pangalan online na may caption na bakla at kung ano-anong masasakit at mapanirang puri na bansag at descriptions. Bakla po kami, oo, pero hindi kami mga abuser. Bakla kami, oo, pero hindi kami gumagawa ng masama sa kapwa. Bakla kami, oo, at may takot po kami sa Diyos.
Humihiling din umano ng hustisya sina Nones at Cruz laban sa malisyosong mga bintang laban sa kanila. Kaya umano nilang patunayan sa piskalya o korte na wala silang kasalanan. Hiling din nila sa sambayanan na huwag muna silang husgahan at hindi pa sila convicted na kriminal. Kay Sandro naman daw, wala raw silang ginawang masama laban sa kanya, at alam daw ng aktor ang totoo. Hindi pa raw huli ang lahat at magsabi ng totoo.
Agad naman itong pinabulaanan ni Nino Muhlach na sinasabing nagsorry ang dalawa noong nagkaharap-harap sila kasama ang presidente ng G M A Network na si Annette Gozon.
Na umiiyak sila nung nag-sorry sila. They were crying, both of them. And they even they even offered to ano to donate uh, a certain amount to a charitable institution of my choice. Para lang masettle yung ano. And then, ang sagot ko sa kanila, ang sagot ko po sa kanila, ako, tao lang ako.
Is it true?
Diyos nga marunong magpatawad. Kaya ko kayong patawarin, pero kailangan pagbayaran niyo yung ginawa niyo.
Is it true that you were offering uh, of ano? Uh, something sa ano? Charitable institution? Is it true?
No po, Your Honor, kasi that would be very insulting po.
Huh?
No po, Your Honor.
Oh, they are denying it, Mister Muhlach.
Um, Senator Jinggoy, Miss Annette Gozon was uh, present during the ano, during the the incident.
Okay. I
Samantala, may sapat naman daw na ebidensya para sampahan ng kasong kriminal sina Nones at Cruz. Sinabi ito nina Senator Robin Padilla at Senator Jinggoy Estrada matapos ang isinagawang executive session. Ito'y sa kabila ng mariing itinanggi nina Jojo Nones at Richard Cruz sa pagdinig ng Senado ang aligasyong sexual harassment laban sa kanila. Ayon kay Estrada, napagkasunduan nila kasama sina Padilla, Senators Ramon Bong Revilla Junior, Grace Poe at Ronald Bato de la Rosa, na malakas ang ebidensya laban kina Nones at Cruz.